Welcome to RNDYVlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ayon sa PCG, lalong tumitindi ang tensyon at sitwasyon ngayon sa West Philippine Sea dahil parami na ng parami ang mga barko ng China at papalapit na ang mga ito sa coastline ng Zambales. Kaya nagdesisyon ang PCG na mag full force sa kanilang pagbabantay sa ating teritoryo. Tinatayang nasa 60 milya ng dagat na ang isang barko ng China, kaya mahigpit itong binabantayan ng PCG gamit ang di hamak na mas maliit na BRP Cabra. Ayon sa PCG, sa pagkakataong ito ay kailangan na nilang pumalag sa China kahit pa mas maliit ang kanilang patrol vessel. Ang BRP Cabra ang siyang nakikipagharapan sa dambuhalang barko ng China dahil sa liit nito, kailangan ng support ng mas malalaking barko ng PCG. Ngunit sa kabila ng pagkadehado ay itinaboy pa rin nito ang malaking barko ng China na mula sa 60 milya ng dagat ay nasa 90 milya ng dagat na ngayon. Pero ayaw pa rin pakampante ang PCG, kaya patuloy pa rin ito sa pagmamanman sa nasabing barko habang inaantay ang mga backup na malalaking vessel ng PCG. Sa kasalukuyan ay nasa 14 na patrol vessels pa lang ang PCG kumpara sa lawak ng West Philippine Sea, kaya pati BFAR ay tumutulong na rin sa pagbabantay dito. Kaya sana mas padaliin pa ng mga kinauukulan ng PCG ang pagpa-deliver ng mga barko mula France at Japan na tinatayang nasa 49 na mga barko ang nakatakdang i-deliver sa Pilipinas. Ayon sa ulat, ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 50 bilyon pesos. Bukod pa dito ang nakaambang pagbili ng PCG ng tatlong Cape Class Patrol Vessel at dalawang Guardian Class mula sa bansang Australia. Matatandaang nagpahayag ng pagtulong ang France sa plano ng Philippine government na bumili ng mas maraming patrol vessel. Willing itong magbigay ng suporta para sa pagpapalakas ng Pilipinas. Samantala, sa iba pang balita, dahil nga sa agresibong barko ng China sa West Philippine Sea, nakadeploy na sa ngayon ang mga surface action groups para mas palakasin ang pagbabantay ng ating teritoryo. Ang mga ito ay binubuo ng halos lahat ng warships ng Philippine Navy upang tulungan sa pagbabantay ang PCG. Kabilang sa mga barkong ito ay ang mga Rizal class frigates. Nag-full force ang PCG at ang PN dahil nga sa panghihimasok ng China sa ating karagatan. Pero kung ating titingnan, kahit mag-full force ang PN at PCG ay kulang na kulang pa rin ito upang bantayan ang malawak na karagatan ng West Philippine Sea. Matatanda ang nag-order ng 8 warships mula sa South Korea ang nagdaan Administrasyong Duterte na nagkakahalaga ng 58 bilyon pesos sa ilalim ng Horizon 2 Phase. Samantala, walang mga warships na nabili sa ngayon ang pamunuan ni President Bongbong Marcos, pero may plano na umano ito ang magdagdag ng dalawa pang frigates para sa PN. May offer ang Israel na mga Reshef-class corvettes na mas mura pa kaysa mga Rizal frigates, tinatayang nasa $156 na milyon lang ang bawat isa nito, kaya maaring hindi lang dalawa ang mabibili ng Pilipinas kapag ito ang kanila bibilhin. Sa dami ng balita na panghihimasok ng China, sana mas bigyan ng atensyon ng pamunuan ang pagpapalakas ng ating sandatahang lakas. Nakasalalay dito ang kaligtasan ng mamamayang Pilipino. Samantala sa iba pang balita, good news ito para sa Philippine Marine Corps. Inilabas na ng Philippine Marine Corps ang Notice of Award para sa GMRS PMC PNBSC 2 2024 10 Jeep 4x4 at APC Wheeled Ambulance Rescue Vehicle Acquisition Project noong 15 Enero 2025. Ang nanalong bidder ay ang Korea Vehicle and Industry Co. Limited, KOVICO, na may alok na 186,050,000 piso kumpara sa itinakdang approved budget for the contract ABC ng proyekto na nagkakahalaga ng 260,800,000 piso. Pinaniniwala ang inialok ng Covico ang kanilang KMPV na siyang parehong sasakyan na ipinakita nila sa ADAS 2024 Defense Exhibition sa Maynila noong nakaraang taon. Ang mga sasakyang ito ay itinuturing na magaan na armored tactical vehicles at maaaring bahagi ng orihinal na LTV Acquisition Project na isinama ng Philippine Navy Marines sa Horizon 2 phase ng RAFPMP, ngunit hindi napunduhan sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Maaaring maging batayan ito para sa karagdagang pagbili ng mga sasakyan sa hinaharap, marahil sa pamamagitan ng direct negotiation kung magiging kontento ang Philippine Marines sa mga sasakyan. Para sa karagdagang balita, nakatakdang bumili ang Pilipinas ng karagdagang 12 FA-50 Block 20 na mga eroplano mula sa South Korea upang makabuo ng pangalawang squadron para sa Philippine Air Force. Ang kasunduang ito ay inaasahang mapipirmahan sa unang kalahati ng 2025. Sa kasalukuyan, mayroong 12 FA-50PH Block 10 na eroplano ang PF na nakuha mula sa Korea Aerospace Industries noong 2014. Ang bagong batch ng FA-50 Block ay bahagi ng Re-Horizon 3 Defense Modernization Program ng Armed Forces of the Philippines na naglalayong palakasin ang kakayahan ng bansa sa depensa. Ayon sa ulat ng Army Recognition noong Enero 15, 2025, ang Pilipinas ay naglaan ng humigit kumulang 680 milyong dolyar para sa pagbili ng 12 FA-50 Block 20 eroplano mula sa Korea Aerospace Industries, KAI. Ito ay nagkakahalaga ng tinatayang 56 na dolyar at 67 sentimo bawat isa. Para sa paghahambing, ang Malaysia ay bumili ng 18 FA-50 Block 20 na eroplano mula sa KAI sa halagang 920 milyong dolyar, nakatumbas ng humigit kumulang 51 milyon at 11 libong dolyar bawat isa. Ang pagkakaibang ito sa presyo ay maaaring dulot ng iba't ibang salik tulad ng mga kasamang kagamitan, serbisyong teknikal at iba pang aspeto ng kontrata. Ano sa inyong palagay mga idol? Maisakatuparan na kaya ang mga planong ito ng ating gobyerno? I-comment mo na ang iyong opinyon sa ibaba. Bago tayo magtapos ay shout out muna sa ating mga top commenters at new subscriber. Shout out kina Idol Freddy Atuli, Jun Suwaib, Sherwin Manangan, Constancio Ricarte Lugod, Richard Bidirio, Randy Aragon at Joel Francisco. Muli maraming salamat mga idol sa inyong panunood. Kita-kita tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.